Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan, lalo-lalo na ating mga kababayan dyan sa Region eight. Dito po sa S M X sa Pasay City Convention Center ay uh, ginaganap ang uh, Annual Provincial Congress Liga ng mga Barangay sa Pilipinas, Leyte Chapter. At uh, ginanap po ito nitong uh, June eighteen dito sa S M X. Uh, at uh, ito kararating lang ni uh, Governor uh, Jericho uh, Petilla at uh, kasama niya ang uh, uh, President ng Liga ng uh, mga Barangay sa Pilipinas, uh, Honorable Martina Ina Jimenez, uh, ang Probinsya Liga ng mga Barangay. At uh, ito ay uh, kasama din si uh, Vice Governor Sandy Javier at uh, ang may bahay ni uh, Governor Petilla na uh, dumating rin dito sa isinasagawang uh, Annual Convention o Annual uh, uh, Provincial Congress ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas, uh, Leyte Chapter. Ang uh, ating pong mga opisyal ng uh, gobyerno ay kabilang sa mga dumalo na kanina at nagtalumpati na sa harap uh, ng uh, mga taga-Leyte na pawang mga barangay uh, officials uh, ay sina Senator Imee Marcos at D I L G Secretary uh, Benhur Abalos. At ngayong uh, naman ay uh, kararating lang ng uh, Leyte Governor at uh, Vice Governor at iba pa mga board member na sila ay uh, dumalo rito sa isinasagawang uh, Annual Provincial Congress uh, ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas. Sa programa ay uh, tinatalakay rito ang uh, karapatan ng uh, gender uh, development at uh, pinapakita rito kung uh, papaano rin ang uh, mga impormasyon na maibibigay sa ating mga opisyal ng mga barangay na ginaganap rito at uh, dinadaluhan ng mga A B C President ng iba't ibang mga bayan ng uh, lalawigan o probinsya ng Leyte. Sa pangunguna ni Honorable uh, uh, Fee Ronomeron, ang A B C President ng Burauen Leyte, Honorable Marilyn uh, Cordeno, A B C President ng Isabela Leyte, Ang uh, A B C President ng uh, Palo Leyte na si uh, Lantajo, si uh, Honorable Manuel Siaque ng uh, uh, Dulag, A B C President, uh, at si Honorable Bembem uh, Bibero, ang A B C President naman ng uh, Tolosa, uh, Leyte. So ngayon ay uh, pinapakilala nila ang uh, ating mga panauhin dito sa ginanap na Annual Provincial Congress at uh, binibigyan ng uh, pagkilala o award uh, sa kanyang presensya itong si uh, Vice Governor Javier ni uh, uh, Honorable Maina Jimenez, ang Provincial Liga ng mga Barangay sa Pilipinas uh, President, at si uh, Sunday uh, Javier ay binibigyan ng plaque of appreciation. So maraming mga programa na kanilang uh, isinagawa rito ang uh, kinalaman din sa pagbibigay ng uh, uh, kahalagahan ng uh, tourism. Ang uh, Department uh, of Tourism uh, uh, in charge uh, sa province of Leyte, itong si uh, uh, um, former Palo Leyte Mayor, uh, asawa ni Governor Petilla, na nagsalita at maraming mga uh, tourist. So yan, nagkatatapos lang, nagparapol kasi rin ng uh, dalawang motorsik-, motorsiklo o motorbike, uh, may nanalo na barangay official na ngayon ay uh, tuwan-tuwa. At uh, dalawa ang nanalo, ang isang motor ay galing naman kay uh, Tingog Party List uh, uh, representative. Ayos!